March twenty-two, Friday, naaksidente ang asawa ko. Binangga ng ten-wheeler truck. <sighs> Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko, kung paanong reaksyon ang gagawin ko. Kasi pangalawa ng aksidente niya to. Yung unang aksidente, sa likod din siya binangga. Parehas niyang truck. Ang truck niya ay N K R. Ang close van na nagdadala ng mga pagkain natin sa hapag na pinagsasaluhan ng ating pamilya. Kada linggo kapag nagpa-, nagsisimba tayo, pasalamat ako kay God kasi hindi siya pinapabayaan ni God sa araw-araw niyang pagdadrive, pagrorota. Ang buhay ng driver, hindi ganun kadali. Sasabihin ng iba, driver lang yan. Pero hindi niyo alam kung paano ang hirap. Nagdadalawang isip akong i-voice over to kasi tiyak iiyak ako. At ito na nga, umiiyak na nga ako. Inaalam ko yung bawat detalye kung meron ba siyang galos or ano. Hindi ko alam. Ang hirap i-voice over. At talagang pasalamat ako kay God na hindi siya pinapabayaan ng guardian angel niya na pinapadala niya. Alam ni God kung gaano ka, kabuti ang asawa ko. Napasindi na lang siya ng sigarilyo kasi na-stress siya at hindi rin niya alam yung gagawin niya. At alam kong kabado rin siya sa pangyayari. Yung nakahinto ka tapos bigla kang babanggain. Yung maayos ka nagda-drive pero may biglang babangga sa'yo. Halos hindi ko alam yung gagawin. Kaya tanong ako ng tanong sa kanya ng mga pangyayari na nangyari. Palagi ko siyang sinasabihan na mag-ingat ka mag-drive. Kapag inaantok, itabi mo para hindi mangyaring ganun. Baka inantok yung driver kasi madaling araw pa lang yan, rumorota na. Nagpipick up ng mga pagkain na ihahatid sa mga bawat mall. Mall man o maliliit na mga grocery store. Kaya puyat na puyat yung mga yan, mga driver. Kaya pag minsan kilala ko yung helper niya, sinasabihan ko yung helper niya, kausapin mo siya. Mag-usap kayo para hindi siya antokin sa pagdadrive. Kasi tested ko na yan kapag kami magkasama dati, inaantok, kakausapin ko yan ng kakausapin, daldal ako ng daldal just to wake him up while driving. Basta lang kung anong makwento ko, magising lang siya habang nagdadrive. Kasi for safetyness din naman namin yon. O kung sino man niyang kasamang helper. Sa pag-uusap namin na iyan, eh, inusisa ko kung kumain na ba siya. Minsan kasi may time na tanghali na, eh, wala pa siyang kain. Sasabihin niya sa akin, mamaya na pagbaba ko ng office. Kasi kailangan nilang ma-deliver yon kaagad. Mag-ingat po tayong lahat, lalo kayo mga driver.